Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata 'ain wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu la takilni ila nafsi tarfata 'ain. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik, ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ila ta'atik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa atina hikmah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
<clears throat> Isa sa akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaah na ang tao sa kabilang buhay, pagka siya'y binangong muli o siya'y itatapon sa impyerno, at isa ito sa mga pagkakamali ng karamihang mga Muslim na meron kasi isang pangyayari sa panahon ng Propeta Muhammad sallam na isang babae, naglalakad sila kasama ang mga sahaba. Tapos sabi ng Propeta sallam, tingnan niyo, pagmasdan niyo yung isang nanay. Kasi yung bata, yung kanyang anak, nandoon, nakaupo sa dadaanan ng kamelyo. So ang ginawa nung nanay ay dali-dali niyang niyakap at tinakbo ang bata, ang anak niya, at niyakap niya sa sobrang takot niya, sobrang pag-aalala niya, at habag o pagmamahal niya sa bata. So niligtas niya kahit siya pa ang mapahamak. So sabi ng Prophet sallam, nakita niyo ang ginawa niya? Sabi ng mga sahaba, oo, ya Rasulullah. Sabi ng Prophet sallam, sa tingin niyo ba yung nanay na ito ay kaya niyang itapon ang anak niya sa impyerno? Ang sabi ng mga sahaba, ya Rasulullah, katotohanan, hindi niya kayang sunugin o itapon ang kanyang anak sa impyerno. So sabi ng Prophet sallam, ang nakita niyong habag na ipinakita ng ina sa kanyang anak ay parte lamang ng 1% na ibinaba ng Allah dito sa kalupaan na habag na pinaghati-hatian ng mga tao sa daigdig, sa mundong ito. Ang 99% ng habag o 99 na bahagi ng habag ay nasa Allah pa, iniwan niya. Ang isang parte ng habag ay ibinigay niya dito sa mundo at pinaghati-hatian ng lahat ng tao. So yung habag ng nanay na hindi niya kayang makita ang anak niyang sunugin, kagaya ng kwento ni Alqama sa kanyang ina, na sabi ng kanyang ina, yan ang bagay na hindi ko kayang makita, ya Rasulullah. Kaya sabi niya, saksihan mo at saksi ang Allah at ang mga sahaba na papatawarin ko ang aking anak. Kasi ayaw niya makita ang anak niyang sunugin sa harapan niya. So yun yung habag ng tao na pinaghati-hatian natin yung 1% na yun. Minsan, kaya nga merong hadith na irhamu man fil ard, yarhamkum man fis sama. Kaya yung mantis kanina, sabi ko, wag natin patayin. Wag natin patayin kasi kahabagan mo yung mga nasa kalupaan at kahabagan ka ng nasa taas. Ngayon, yung habag na ito, ito naman yung na-misunderstood ng karamihan ng kamusliman. Dahil ang sabi nila, 99% ay nasa habag, nasa Allah. So, ibig sabihin, kaya itong mga pasaway ng mga Muslim, okay lang kahit papetiks-petiks lang tayo sa pagsamba dahil mahabagin ng Allah.
Kahabagan tayo ng Allah sa kabilang buhay. So ito naman yung mali. Nasobrahan naman ang pag-unawa ng kamusliman at sabi nila, wag na tayong magjihad, wag na tayong magganito, okay lang ganito, pasala-sala, patinda-tinda, okay na to, mahabagin ng Allah at papasukin tayo sa paraiso dahil 99% nasa Allah pa. So ito yung pagkakamali dahil ang Allah ay Ar-Rahman, siya ay mahabagin, pero siya naman ay Al-Adil. Isa sa sifat ng Allah ay Al-Adil, just. Hindi nangingibabaw ang pagiging Al-Adil ng Allah kaysa sa rahma ng Allah. Walang mabuting tao. Kahit sabihin natin mahabagin ka kung hindi ka makatarungan. Walang mabuting taong hindi makatarungan. So ang Allah subhanahu wa ta'ala, <clears throat> hindi natin siya inahalimbawa sa tao, pero bagamat mahabagin ng Allah, Al-Adil ang Allah, makatarungan ng Allah. Hindi niya po pwedeng kahabagan ang isang tao na gumagawa ng mga maksiya. Kung mapapansin natin, Ghafurur Rahim, kailangan munang yung tao na yun ay magtauba at mapatawad niya muna bago dumating yung Rahim. Yung Ghafur muna bago ang Rahim, bago ang Rahman ng Allah. So ito yung pagkakamali ng karamihan. Akala nila ganun-ganun lang ang pagpasok ng paraiso. Kaya am hasibtum an tadkhulul jannah, sabi ng Allah, akala nyo ba ay ganun-ganun na lang ang pagpasok sa paraiso? Hindi ganun yun. Dahil ang Allah ay al-adil, kung ikay may pagkukulang, tatanggapin mo kung ano ang iyong mga nagawang pagkukulang sa kabilang buhay, babayaran natin. So isa sa mga patunay na bakit natin ito binabanggit, ang sabi ng Allah, Inna Allah shadidul iqab, inna Allah shadidul adab. Adab, iqab. Matindi siya sa pagpaparusa at matindi siya sa pagpapahirap. Ang Allah ay matindi sa pagpaparusa at pagpapataw ng karampatang parusa. Matindi siya, malupit siya, masidhi ang Allah magparusa. Mahabagin siya pero malupit din siya magparusa sa mga karapat-dapat parusahan. Al-adil ang Allah, hindi niya pinaparusahan ang mga tao hindi karapat-dapat parusahan. Kaya babanggitin natin ngayon yung ilan sa mga katangian o nakahandang parusa. Nilikha ng Allah ang paraiso para sa mga taong handang magsakripisyo. Handang magsakripisyo para lang dito sa paraiso na to. Kaya nilikha niya ang paraiso. Kaya nga, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hindi mo makukuha ang albir hangga't di mo isinasacrifice o ibinibigay ang bagay na gustong-gusto mo, mahal na mahal mo. Sa mas common na tafsir, ano yung ayon din sa tafsir ni Ibn Kathir na ang mga bagay na mahal na mahal mo, mahalaga sa iyo, kapag halimbawa nung sa panahon ni Umar bin Prophet Salam, na sinabi, narinig ito ni Umar itong aya na ito, at sabi ni Umar, "Ya Rasulullah, meron akong naiibigan na isang naganima niya, na lupain, gustong gusto ko itong hardin na ito." Pero doon na narinig niya yung aya na yon, agad niyang ibinigay agad sa mahihirap yung gustong gusto niyang bagay. Dahil hindi mo makukuha ang paraiso, ang albir, hanggat yung bagay na pinakamamahal mo, hindi mo kayang bitawan para sa Allah. Ngayon, kung patataasin pa natin yung tafsir, ano yung pinakamahal natin sa mundong ito? Ha? Pinakamahal mo? Buhay.
Ang buhay natin ang pinakamahalaga natin dito sa mundo. Pero kung hindi mo kayang ibigay yan sa Allah, hindi mo makuha albir. Kung tutuusin. Kung handa kang ibigay ang buhay mo, inshallah tanggapin ng Allah, makukuha natin ang albir. So yun yun. Nasaan na ba tayo? Rahma. Habag. Ang Allah ay masidhi sa pagpaparusa. Ang Allah, nilikha niya ang paraiso para sa mga taong handang magsakripisyo. Meron pang isang daif na hadith, pero sinuportahan siya ng isang sahih na hadith, man taraka shay'an lillah awadallahu khairan minhu. Sino man ang kaya niyang bitawan ng isang bagay na kalugod-lugod at kaibig-ibig sa kanya para sa Allah, ay papalitan ito ng Allah ng higit pa sa bagay na hindi niya sukat akalain na higit pa pala sa bagay na yun. So, yun ang isa sa mga bagay na dapat mag-sacrifice tayo para sa paraiso. Nilikha ang paraiso para sa mga taong handang magsakripisyo at nilikha naman ang impyerno para sa mga taong magiging pabaya. Magiging pabaya sa mga utos ng Allah. So, ang impyerno, ayon sa isang hadith, hindi natin kayang Arabikin lahat. Una, dahil hindi tayo magaling sa Arabic. Pangalawa, dahil dagdag itong magkukonsume ng oras. So, kung tatingnan natin ang dalil, yung mga libro ni Omar Al-Askar dito galing, at ito ang sinabi ni Imam Anwar Al-Awlaki na basahin niyo yung libro ni Omar Al-Askar, rahimahullah, dahil napakaganda ng kanyang mga dalil na kinuha galing pa sa mga salaf. Galing sa mga salaf, galing sa mga lumang scholar, kasi naliligaw ang karamihan ng mga tao din dahil sa mga khalaf, dahil sa mga bagong mga scholar. Dapat bumalik tayo sa mga lumang scholar, huwag tayo sa mga bagong scholar. So, ang dalil natin doon sa libro ng Islamic Creed ni Omar Al-Askar, sa Minor Day of Judgment, hindi ako nagkakamali sa volume na libro na yon. So, ayon doon sa mga hadith na kinolekta niya at mga paliwanag na kinolekta niya, kapag naglaglag ka ng isang bato, ngayon, ay dadampi yung bato na yun sa pinakailalim ng impyerno pagkaraan ng 70 years. Ganong kalalim ang impyerno. Ganong kalalim ang impyerno. Ang mga tao sa impyerno, hindi ganito kalaki. Bakit? Ang pinakamainit na apoy dito sa mundo, na lava, halimbawa, yung naglalagablab na bulkan, i-times mo pa ng 70 times ang init nun, yun ang init sa apoy ng impyerno. Ang apoy ng impyerno hindi pula, kundi kulay itim. Sobrang init niya. Kaya kung ang laki ng katawan ng taong papasok sa impyerno ganito lang, hindi ka pa nakalapit sa impyerno, nasunog ka na, naabo ka na. Kaya ang katawan ng tao sa impyerno, palalakihin ng Allah. Na ang balikat sa balikat ay 40 years na lalakbayin ng napakabilis, ang kapal ng balat ay 40 years na lalakbayin ng napakabilis, ang bagang ng tao sa impyerno kasing laki ng bagang, kasing laki ng bundok Uhud, at ang pagitan ng Makkah at Madina ay isang tao lang ang tatayo, ganong kalaki ang tao sa impyerno. Bakit? Anong dahilan? Liyadhuqul adhab, para lasapin nila, sabi ng Allah, ang masidhi kong kaparusahan. Bakit? Habang sinusunog yung napakakapal mong balat, Pagka at nasunog na siya at naging abo na siya, babalik siya ulit sa kapal ng balat niya. At susunugin ulit, babalik ulit. Pag sinabi ng tao, mai-immune naman tayo doon dahil meron tayong immunization, di ba? Meron tayong kakayang ma-immune. Hindi, dahil bakit? Sa bawat araw na lilipas sa buhay mo doon sa impyerno, patsidhi at patindi ng patindi ng patindi ang parusa doon. Hindi mo pwede sabihin, naramdaman ko na ito kahapon, ah. Ang sasabihin ng tao, mas higit na mas masakit ang naramdaman ko ngayon kaysa sa kahapon. At paulit-ulit yun ng paulit-ulit ng paulit-ulit. Yun ang mararamdaman ng tao. At hindi po pwedeng sabihin ng Muslim, habagin ng Allah at hahanguin ako dahil may la ilaha illallah ako. Una, meron na siyang major offense. Unang major offense niya, Maliki Yawmiddin, binangga niya ang aya na yun. Ang Allah lang ang may kakayahang magdesisyon, hari sa araw ng paghukom. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng sabihin, hahanguin naman ako ng Allah sa impyerno at ipapasok ko sa impyerno. Hindi mo pwedeng hukuman ang sarili mo dahil ang Allah ang may kakayanan maghukom. Pag sinabi mo papasok ka ng paraiso, hindi po pwede maging ang Propeta Sallam, sabi niya, hindi ko sure, hindi ko sigurado ako'y papasok ng paraiso, maliban sa habag ng Allah. Maging ang Rasul sallam. So unang offense yun. Pangalawa, sabi niya, hahanguin naman ako ng Allah sa impyerno, okay lang dadaan ako saglit. Walang nakakaalam kung gaano katagal ang bawat isa na mahuhulog sa sirat. Kasi ang ilalim ng sirat, yun yung mga Muslim na naging pabaya, doon siya mahuhulog sa sirat na yun at maraming karet doon na hahilahin siya pababa at doon siya malalaglag. Depende sa level ng impyerno at depende sa kasalanan o pagkukulang niya dito sa mundo. Ngayon, wala nakakasiguro bakit. Ang isang araw sa impyerno ay 1,000 taon katumbas sa atin. Isang araw sa impyerno. Sabi mo, kalahating araw ka lang, hindi 500 years. Eh, ang segundo lang sa impyerno, inilublob ang isang tao ayon sa isang hadith sa impyerno. Nung inilublob siya, yung buhay niya dito sa mundo ay naging napakamasagana at kumbaga lahat ng luxury na naranasan niya dito sa mundo. Nung inilublob siya saglit sa impyerno at sinabi ng Allah, may naaalala ka pa ba sa kaligayahang danas mo sa mundo? Sabi ng tao, Ya Allah, wala na akong naalala. Saglit lang siyang nilublob sa impyerno. Sobrang hirap, init at mga naramdaman niya doon sa ilalim ng impyerno. So, hindi po pwedeng sabihin natin na okay lang dumaan ng impyerno. Hindi okay. Dahil ang dumaan ka lang at hindi ka pumasok sa impyerno ay napakainit. Hindi na okay. Kaya sikapin natin bawat isa walang malaglag nawa sa sirat na tatawiran natin dahil bawat isa tatawid. Tatawid ang bawat isa. Walang posisyon, walang mataas sa araw na yun, walang makapangyarihan sa araw na yun, walang nakagraduate o professional o ano pa mang nakamit mo dito sa mundo. Lahat ay tatawid doon sa sirat na yun. Wa in minkum illa wariduha, sabi ng Allah. Walang kahit isang hindi tatawid doon sa sirat na yun. Walang exempted. Ang mga mujahid, kaya para silang naging exempted, ang mga syahid, dahil kapag dumaan sila, para silang kidlat kung dumaan.
Para silang kidlat. Parang halos hindi nila naramdaman yung sirat. Pero yung mga naging pabaya, merong tumatakbo ang bilis, merong naglalakad ang bilis, merong gumagapang ang bilis, merong hirap na hirap, hirap na hirap, at wala siyang ilaw. Ang ilaw mo dun sa sirat na yun ay mga amalun salih mo. Kung kakaunti ang naipon mo amalun salih, maliit ang ilaw mo. Kung marami, malaki ang ilaw mo. At hindi po pwede ang mga munafik sa panahon na yun, hindi sila po pwedeng, kung dito ngayon ang mga munafik ay nakikisilong sa ilaw, nur, o izza ng mga kamusliman, munafik sila. Pagdating doon sa sirat na yun, hindi nila kayang pakinabangan ang kapwa nila Muslim. Dahil munafik sila, wala silang ilaw at agad sila malalaglag sa impyerno. Yun yung sistema doon sa sirat. Sirat pa lang yun. Wala pa yung ibang sistema na mararanasan sa araw ng paghukom, sa libingan, sa kaluluwa, anong mangyari sa kaluluwa. So marami tayong dadaanan. Itong dinadanas natin ngayon, umpisa pa lang ito ng paglalakbay kung tutuusin. Nasa pangalawang bahagdan pa lang tayo ng buhay. Ang unang bahagdan ng buhay ay sinapupunan ng ating mga ina. 9 months. Pangalawang bahagdan ng buhay, itong mundong ito. Pangatlong bahagdan ng buhay is barzakh. Pang-apat na bahagdan ng buhay is sa ang araw ng paghukom, Yawm al-Qiyamah, ang panghuli at limang bahagdan ng buhay, ang impyerno o paraiso. Nandito pa lang tayo sa pangalawa, which is sa lima na to, ito ang pinaka-critical na bahagdan. Dahil dito ang lahat ng ginawa mo dito ay epekto sa tatlong bahagdan na dadanasin natin. So ito yung pinakamahalagang bahagdan na dapat hindi natin pagsayangan ng panahon. Ngayon, kung sino man ang papasok sa impyerno, sinabi na rin ng Allah kung ano ang kanyang mga dadanasin doong parusa. Sa sobrang daming parusa, hindi natin kayang i-elaborate lahat. So magpo-focus tayo ng kaunti doon sa mga inumin at pagkain dahil ang mga tao sa impyerno, karamihan sa kanila ay nakadapa. Kaya ang makruh sa isang Muslim ang matulog nakadapa. Ang sunna ay tumarap siya sa kanan, tumagilid siya sa kanan. Makruh ang pagdapa dahil sabi ng Prophet Sallam, ang mga tao sa impyerno ay nakadapa. Pangalawa, kung sa science naman ang pagbabasihan natin, ang nakadapang taong nakahiga, ang pump ng puso niya ay nahihirapan. So makakasama sa health niya, sa katawan niya. So makruh ang nakadapa. Ngayon, <clears throat> ano ang naghihintay doon sa tao sa impyerno? Isa sa pagkain doon, yung madalas na ginabanggit dito kapag sunna na binabanggit ng sala kapag Yawmul Jum'ah at saka ng Eid, yung Suratul Ghashiyah. Laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusminu wa la yughni min ju'. Wala siyang pagkain doon maliban sa ad-dari'. Isa itong, ayon sa tafsir, isa itong uri ng halaman. Itong halaman na ito, kahit kainin ng tao sa impyerno, hindi mapapawi ang kanyang gutom at uhaw at hindi siya manonurish. So, walang kwenta itong pagkain na ito. At itong katangian ng abdari ay katangian ng sigarilyo. Tignan mo sigarilyo. Pumapasok sa katawan, wala naman siyang magagandang maidudulot sa'yo. Gutom, uhaw, wala. Wala siyang mapapawi, health, wala. Yung manonurish ka ba, lulusog ka ba, hindi. Kaya ang isa sa mga ginawang dalil ng mga scholar kung bakit haram ang sigarilyo, dahil kahantulad siya ng abdari. Wala siyang madudulot na mabuti. Papasok man siya sa katawan.